Tiniyak ng Migrant Workers Department na nasa mabuti ng kalagayan ang tatlong Pinoy na napaulat na nasugatan sa magnitude seven point four na lindol sa Taiwan. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
No fatalities, no major injuries to Filipinos, and we hope it stays that way. Our hearts go out to those who have been severely affected, whether Filipino or
Ito ang inihayag ni O I C Hans Cacdac ng Department of Migrant Workers o D M W kaugnay sa seven point four magnitude na lindol sa Taiwan kahapon ng umaga. Pero patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng ahensya sa mga migrant workers sa Taiwan, mga community leader sa bansa para mamonitor ang kalagayan ng mga O F W doon.
We hope the, the report that there have been no casualties and major, major injuries will hold. We're, we're praying very hard it stays that way.
Gayunman, tatlong O F W ang nagtamo ng minor injuries. Nakalabas na sa ospital ang dalawang nagka-injury sa kamay at ulo, habang ang isa naman ay nagpapagaling pa nang mawala ng malay noong kasagsagan ng lindol.
Two of them up north, uh, in Taoyuan and the Taipei County side. Uh, one um, had a head injury, parang uh, may debris na kisame na tumama. It's a minor head injury.
Tiniyak naman ng D M W na bibigyan nila ng tulong pinansyal ang tatlong O F W. Sasailalim sa psychosocial intervention ang mga O F W na natrauma sa lindol. Ayon sa D M W, wala pa silang natatanggap na balita ng work disruption sa Taiwan.
The epicenter was at Hualien, which is, uh, at along the eastern seaboard of the, of the island, central eastern side. So, ibig sabihin, malayo sa lugar na maraming O F Ws.
Sa tala ng D M W, nasa isang libo apat na raang O F W ang nasa Hualien, Taiwan kung saan naitala ang epicenter ng lindol. Nakaramihan ay pawang factory workers. Magbubukas naman ng special lane ang S S S para sa mga O F W sa Taiwan na nais mag-apply ng calamity loan sa S S S. Naaabot hanggang dalawampung libong piso. Ito ang kauna-unahang pagkakataong ipapatupad ito ng S S S sa mga miyembro nitong biktima ng kalamidad sa ibang bansa. Tinatay na sa sampung libo ang paying members ng S S S sa Taiwan. Inaalam pa kung ilang O F W ang nasa Hualien. Maaaring asikasuhin sa opisina ng S S S sa Taipei ang calamity loan, habang tuloy ang iba pang benepisyo na tatanggapin ng O F W members. Hudyat rin ito para sa mga O F W sa ibang bansa na maaaring tumanggap ng Social Security Protection. Ibig sabihin, basta miyembro ng S S S kahit nasa ibang bansa, covered pa rin ng mga benepisyo ng S S S.
O F Ws who were members or who are members of S S S Get all the benefits of S S S. Yun pong tanong ninyo that this is the first time. The first time for a calamity loan. Para klaro po, dati kasi po, walang calamity loan po sa abroad. Kasi po, it is very rare, you know, that, uh, we don't know about these typhoons abroad. If there are any dito sa atin usually, uh, typhoons and, you know, but uh, fortuitous events. First time po ito yata during my term.
Samantala, niyanig ng six point zero magnitude na lindol ang northeastern Japan ngayong araw ayon sa Japan Meteorological Agency. Wala naman inilabas na tsunami warning at wala pang naiulat na nasaktan sa lindol na naramdaman din sa Tokyo. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.